Kumusta? May mga material tayong hawak ngayon galing sa research mo tungkol dito sa tinatawag na Misyon ng Diyos or MissioDei. Interesting to kasi parang iniisip mo rin siguro kung yung mga pang-araw-araw mong ginagawa, trabaho, pamilya, simpleng pakikisama, eh baka parte pala ng mas malaking kwento. Ang goal natin, himay natin tong mga ideya na to, tingnan natin kung ano ba talaga to at paano ba to nagiging practical sa buhay mo. Okay, simulan natin siguro sa pinaka-basic. Ano ba talaga tong misyon ng Diyos? Kasi 'di ba madalas ang iisipin natin misyon eh yung mga ginagawa natin para sa Kanya.
Tama ka dyan. At yun nga yung isang malaking shift sa perspective na dala nitong konsepto ng MissioDei. Kasi ang pinaka-point dito sa mga binasa natin, ang misyon hindi talaga nagsimula sa atin. Galing mismo sa Diyos, bago pa niya likhain ang mundo, alam mo yan? Meron ng pagkilos, pagmamahalan sa kanyang sarili, yung Trinidad, Ama, Anak, Espiritu Santo, yung relationship nila. So yung buong kwento, mula creation hanggang redemption, kanyang initiative yun. Hindi tayo yung parang, "Okay Lord, eto gagawin namin." Tayo, mga kalahok lang. Inaanyayahan niya tayo.
Ah, kalahok, hindi bida. Okay, medyo nakakagaan nga yan pakinggan, no? Kasi parang ang bigat kung tayo mag-iisip ng lahat. Pero sige, kung galing sa kanya at kalahok lang tayo, gaano kalawak to? Kasi may nabasa ako dito sa notes mo, parang hindi lang to about sa pag-share ng gospel.
Exactly. Yun yung isang napaka-importanteng aspeto. Ang misyon ng Diyos, holistiko daw. Buo. Tinitingnan nito yung buong narrative, yung malaking kwento. Yung perfect creation, tapos yung fall o pagkakasala na sumira, yung redemption ni Kristo, at yung final restoration ng lahat. Kaya kasama dyan, hindi lang yung evangelism, kasama din yung pag-promote ng justice, yung pagpapakita ng mercy, pag-aalaga sa creation.
Pati creation care. Wow.
Oo, lahat ng aspeto ng buhay na gusto niyang ibalik sa kanyang magandang disenyo.
Okay. Grabe, ang lawak pala talaga. Pero kung ganun kalawak, parang hindi ba nakakalito? O parang ang bigat dalhin? Saan tayo titingin para sa direksyon?
Magandang tanong yan. At dito na pumapasok yung pinakasentro ng lahat, si Hesukristo. Siya yung, kumbaga, live version ng misyon ng Diyos. Yung kanyang pagiging tao, yung incarnation, yung buong ministriya niya, pagpapagaling, pagpapatawad, yung pakikisama niya sa mga marginalized, hanggang sa kanyang kamatayan at pagkabuhay muli. Lahat yon, pinapakita yung puso ng Diyos na gustong ayusin ang relasyon natin sa Kanya at sa isa't isa at sa buong nilikha.
Hindi lang siya nagturo tungkol sa misyon. Siya mismo yon.
Ah, okay. Gets ko. Siya yung mismong misyon na naglalakad at nabuhay kasama natin. So, dito ba papasok yung madalas nating ma-quote, no, yung Great Commission sa Matthew 28, yung "Humayo kayo, gumawa ng mga alagad"? Paano to kumokonekta?
Oo, konektado yan. Pero ang ganda ng pagkakakita dito sa materials mo, hindi lang siya basta utos, isa siyang paanyaya at pagtitiwala. Parang sinabi ni Jesus, "Okay, pinakita ko na sa inyo kung paano, ngayon, sali na kayo." Inaanyayahan niya tayong gumawa ng mga alagad, mga tao na magre-reflect din nung pag-ibig niya, nung katarungan, nung awa. At ang key dyan, hindi tayo solo. May kasama tayong banal na espiritu. Yun yung sa Acts 1.8, di ba? Yung power para maging witnesses niya. So, pagpapatuloy lang to ng ginagawa nga niya.
Okay, malinaw na yung framework. Participation, God's initiative, si Jesus ang sentro, tapos empowered tayo ng Spirit. Pero eto na, yung tanong mo rin siguro to habang binabasa mo to. Paano to sa totoong buhay? Yung everyday grind. Paano mo to isasabuhay kung, alam mo yon, nasa opisina ka o nag-aalaga ng pamilya o simpleng mamamayan ka lang? Hindi ka naman pastor o misyonero.
Ito na siguro yung pinaka-practical at challenging na part. Ang hamon ay makita mo ang bawat area ng buhay mo. Yung trabaho mo, kahit ano pa yan, teacher ka man, engineer, call center agent, nagtitinda. Yung pamilya mo, yung community mo, yung mga desisyon mo araw-araw. Lahat yan, larangan ng misyon. Lugar kung saan ka pwedeng makipag-participate sa ginagawa ng Diyos. Hindi ito tungkol sa pagiging perfecta, kundi sa pagiging intentional. Halimbawa, yung pagpapakita ng integrity sa trabaho kahit mahirap o walang nakakakita. Yung pagiging mabuting kapitbahay lang, pagtutulong sa simpleng paraan, o kahit yung pagsasalita laban sa maliit na injustice na nakikita mo. Lahat yan, maliliit na paraan para i-reflect yung pag-ibig at pag-aayos na ginagawa ng Diyos. Binabago nito yung definition mo ng success, di ba? Hindi lang para sa sarili mo, kundi paano ako naging bahagi ng bigger story ng Diyos ngayon.
Wow! Ang laking pagbabago nga sa paningin natin sa mga bagay-bagay mula sa parang obligasyon lang nagiging parang lifestyle na nakakabit sa kanyang kwento. Siguro ang iwan nating tanong para sa'yo na nakikinig ay ito. Paano kung totoo nga na ang bawat sandali, bawat interaction, bawat simpleng gawain mo ay isang opportunity pala, isang imbitasyon para makisali ka sa napakalaking kwento ng pag-ibig at pagpapanumbalik na ginagawa ng Diyos sa mundo? Ano kayang isang maliit na hakbang, hindi dahil required, kundi dahil gusto mo lang tumugon sa pag-ibig niya, ang pwede mong gawin simula ngayon para maisabuhay ang misyon na yan, dyan mismo kung nasaan ka? Pag-isipan mo yan.